And guys, final exam nga pala namin sa simbahan and sa pagiging sakristan ko and magre-renewal na kasi kami, so samahan niyo ako mag-exam. Let's go! Simbahan lang po.
Merienda na kailangan mo?
Sa blood muna.
Guys, ay, hi guys, so andito kami ngayon sa parokya ni San Ildefonso. Kasama namin dito si Kenji. Ayan, si brother. Ay,
Brad Paul na ako ngayon.
Ay, Brad Paul ba? Ay, sorry. Ayun si Brad Sian, nakita mo? Ngayon nga pala ang aming exam para sa renewal, no? So, ito nga pala ang aming formator.
Hindi ka naman huhusga ng mga tao.
Ayan, pogi, no? Ayan. Ano yun? <laughs> So, yun, magbabalik kami, no? After na exam.
Pag-uusapan natin ang exam ng mga sakristan. Yes, may exam po kami na ginaganap every year sa maraming simbahan dito sa Pilipinas. Pero bakit nga ba? Anong meron sa exam na yan at para saan ba talaga siya?
Lang, ano nga ba ang sakristan? So, quick background, ang sakristan or altar server ay yung mga kabataang tumutulong sa pari during the Mass. Sila yung may suot na puti na damit, nagdadala ng cross, kandila, insenso, at sila na rin yung naghahanda ng altar. Hindi lang basta alalay sila, may responsibility at disiplina na involved. Kaya may formation at kasama doon ang yearly exam. Ganito ah.
Kenny. Ganun ganun na lang.
What's up, man? Ganun ganun na lang. Bakit nga ba may exam? Yung yearly exam ginagawa para ma-refresh ang kaalaman ng mga sakristan at para mas maintindihan nila ang ginagawa nila during Mass. Hindi ito para lang pinapahirapan sila, kundi para turuan at ihanda sila, lalo na kung may bagong batch ng sakristan na papasok. Parang level up system lang din siya. Pag pumasa ka, pwede kang ma-promote o bigyan ng mas malaking role. Anong nilalaman ng exam? Part of the Mass, gaya ng opening, Liturgy of the Word, Liturgy of the Eucharist, at dismissal. Church objects, yung mga ginagamit sa misa tulad ng chalice, paten, thurible, at marami pang iba. Parts of the church, gaya ng altar, sacristy, at Porta Sancta, at marami pang iba. Minsan, may tanong din sa basic prayers, tamang paggalaw, at kung paano ka dapat kumilos habang naglilingkod.
Exam, minsan written, minsan practical, pwede ring both. But may time na group review siya. Tas may konting evaluation, parang fun quiz lang siya with aral. Kaya kung sakristan ka or ngayon ka palang magsasakristan, go lang! Hindi lang ito service simbahan, it's service to God. At yung exam, para lang mas lalo kang maging ready sa service mo. Kaya huwag ka mag-alala kahit bumagsak ka doon, okay lang. So, kung may gusto ko pa kayong idagdag, comment nyo sa comment section dyan sa baba. And, yun lang.
Yan, malinaw, okay. Pagod na kami. Junior Knights. Gusto mong matutunan pa or gusto mong ma-experience pa?
Yan ni Oliver.
Patapos na tayo, guys. So, yun. Tayo lang tayo. Let's go.
Uwian na!
So, ngayon nga pala guys, is pauwi na tayo, no? Tapos na yung exam natin. So, nakakapagod. Nakakapagod na exam, pero syempre para sa pagiging Knights of the Altar natin, gagawin natin yun. So, samahan niyo ako, pauwi na tayo ng Brooklyn. Let's go.
And it's a bit of an experience, and we're going to share with you the price later on, aren't we?
Guys, nakauwi na nga pala tayo and nakakapagod pero syempre masaya kasi nakasama natin sila and nakapag-exam na rin tayo para sa pagiging knights natin. So, yun lang. Thank you for watching this video. This is the end of this vlog. Please like, share, and subscribe para sa more updates sa channel to. Peace out. Yun lang. Ingat!